Good morning po mga boss, good morning. Yan, tayo po ay nandito sa kanto ng Mabalor. Yan, Mabalor. At ito po yan, patungo ng Mabalor. Ah, tayo po ay nandito sa isang gutuhan. Yan po lang, yan malapit lang po yung kanto at kailangan tricycle. At ito po yung gutuhan niya. Pasok tayo mga boss. Yan. Yan mga boss, ang gutuhan, oh, dami kumakain, no. Wow, masarap po ang guto ito mga boss. Yan, order tayo. Yan. Nakita yung mga boss, oh. Wow. Sarap, oh. Yan, oh. Laki. Ang sarap niya mga boss, oh. Wow.
Oh. Neng, bigyan mo pigaan.
Sarap niya.
Balot ka po ang sa inyo.
Yun, oh.
Neng, bigyan mo pigaan. Ako, ito dalawang ito.
Yan mga boss, oh. Hmm. Yan. Dito lang po yan sa kanto ng Mabalor.
Ambers, gatuhan po.
Ano anong pa, anong ba, ma'am?
Ambers po.
Yung Ambers, yun, oh. Yan po. Malapit lang po doon sa kanto sa pilahan ng tricycle. Masarap po mga boss dito ang goto. Tuwing umaga po, ako po lagi pong puno. Yan. Yan, oh. Mm.
Ang kanin sir.
Sarap niya mga boss. Wow. Yan, oh. Oh, may, may bawang pa. Mm-hmm. Sarap niyan mga boss. At pwede kayo ma-, pwede kayo mamili. May, meron ding ano, meron ding kanin, uh, ulam, kamukha ng pansit, at uh, kamukha ng, yan, may ulam sila. And, yan, pang, mayroong, yan, wala, mga pangumagahan, may pinritong kanin, uh, pinritong uh,
Magkakanin po kayo?
Ano, ay, mamaga pa wala nang
manok, yan.
Ay, Neng, pahit sa kanin.
Saka may kanin sila.
Don Julio.
Ah, may kanin sila.
Kaya ito na po ang sa inyo.
Ayan mga boss, oh.
Bigay, pabigay ng pigaan.
Pakita natin sabaw mga boss, oh. Ayun. Sarap niya, no? Wow. Yun, no? Mm-hmm. Yan po mga basa, yan po masarap sa Gotong Batangas mga boss. Yan po ay uh, sari-sari, meron laman loob ng baka, may balat ng baka, may mga tuwalya. Ma. Tingnan yung mga, tingnan yung mga boss at lagi nakasalang sa apoy, oh. Kaya masarap yan, mainit na mainit, lalo lalo sa umaga. Naku po, ang sarap niya. Mm. Yung sa akin, wala lang, ordinary, maliit lang kasi uh, hindi, hindi ko kaya ubusin.
Yan mga boss, oh, sarap niya, no? Mm-hmm. Nakita si ma'am. Ma'am, magkano po order?
seventy po.
Ayun po, mga, mga boss, halagang seventy ay makakakain ng masarap ng gotong Batangas.
Parang ang ganda ko dyan, sir.
Yan. <laughs> Nakaka, you know? <laughs> Yan, yan po ang gotong Batangas, oh. Mga, mga boss, pag pupunta kayo dito sa Rosario, pumunta po kayo sa Bagong Pook. Yan, kanto lang po ng Mabalor at makakakain kayo ng masarap na goto ng Batangas.
Kaya five eighty-six si Papa, five fifty-six na lang.
Yun. Hmm. Yan, oh.
Sir, dito po tayo, sir.
Yan.
Magra-rice po kayo?
Ah, bigyan mo kanin. Yan.
Sir. Huwag mo na pabayaran ng pansit. Bayad ko na. Eh, ba't mo?
Boss, dito lang ako bibigyan, mahaba-haba lang may isa.
Ah, halika na, pumasok na.
Yun, oh. Yan po ang gotong Batangas. Mga boss. Wow. Ang sarap nito mga boss. Gotong Batangas.
Dito po kayo kakain.
Yan. Dito po sa Batangas, pag, pag dito sa Batangas, kung kayo pupunta ng Batangas mga boss, ay kailangan kakain kayo ng goto. Pagka hindi kayo kumain ng goto, hindi kayo nakarating ng Batangas.
Ano ba po order niyo? Place order? Laman ng tuwalya, saka po, buko po ay
Ito po ang gotong Batangas. Wow, ang sarap.
Ito po lalagay.
Yan. Wala tayong kutsara mga boss.
Sabi kay Ellen ng pigaan doon kay sir.
Kuha tayo ng kutsara mga boss.
Yeah.
At ang pag una, tasting muna. Suwabe. Sarap mga boss. Mm. Gotong Batangas mga boss. Mm-hmm. Sarap niya mga boss. Talagang malasang malasa. Kulay pa lang, suwabe na. Yan mga boss, oh. Kulay pa lang. Sarap niyan. Tapos, mas maganda, sasamahan natin ng kanin. Ito yung kanin. Yan.
Pinakaulam. Ito pong goto, eh, mura lang dito, halaga seventy. Eh, pwede ng pang, pampamilya. Yan. At ito, order na po kayo isang kanin. Ayun, oh. Wow. At ito yung gotong Batangas. Yan mga boss, malasang malasa, oh. Mm-hmm, sarap niya mga boss. Yun. Kain tayo mga boss. Good morning, kain tayo. At lagyan natin ng sili. Ito the best. Masarap to, oh. Sili. Lalo pag ng umaga mga boss. Dito sa amin sa Batangas, ito po ang uh, ika nga tatak ng Batanggenyo, got Gotong Batangas. Yan. Gotong Batangas.
Kala ko eh, yung binigyan niya.
Kaya kung kayo pupunta ng Batangas, eh, ah, uh, sikapin nyo maka, makatikim ng Gotong Batangas. Talaga pong ano, kumbaga sa kanya-kanyang lugar ay may, may the best na pagkain. Dito sa Batangas ito yung number one pagkain. Gotong Batangas. Saka lomi, yan. Isa pa yung lomi. Then, nasa inyo po kung anong gusto nyo isa, uh, isahog, pwede lagyan nyo ng bawang. Yeah. Oh, sarap po. Yan, bawang. At depende sa inyo kung gusto nyo lagyan ng paminta, pwede rin. Paminta. Yun, no? Ayos. Then, pwede rin lagyan nyo ng, ng patis, depende sa panglasa nyo. Yun. At, depende rin sa panglasa nyo kung gusto nyo yung toyo. Sarap na ito mga boss. Gotong Batangas. Gotong Batangas. The best. Yan mga boss. Oh. Uh, sarap. Hmm. Grabe ang gayat mga boss. Oh. Gotong Batangas. Suwabe. Malasa, malasa mga boss. Lasang baka. Hmm. Sarap.
Lasang malasa mga boss. Masarap. Yan ang kaganda dito sa Batangas mga boss. Kaya kung, kung kayo pupunta ng Batangas, dito po sa uh, amin sa Batangas, kahit sa lugar may gotohan. Pero kung kayo pupunta ng Bagong Pook, sa kanto lang po ng San Carlos, malapit sa Pilang Tricycle, konti lakad lang, logo. Sorry boss, grabe. Mm. Sabaw pa lang. Tsaka ito po, pagka bibili kayo, pwedeng ulam, take out. Tsaka po, nakaka only sabaw. Mm. Grabe mga boss, sarap. Ayan mga boss, oh. Hmm. Dami. Hmm. Halagang seventy pesos, makakain na kayo ng masarap na goto ng Batangas. Yeah. Grabe. Mm.
Eh,
Tsaka po ano, yung sakto na yung lambot niya. Tsaka malasa. Mm. Sakto yung lambot niya. Hmm? Malasang malasa po. Grabe.
Wala, hindi tayo nagkakasama. Sige, ah, ilang araw
Dami laman mga boss.
Eh.
Boss, kain tayo. Okay. Mm.
Sabaw parang suwabe na. Na lumasa yung tama-tama yung sili. Yung iba, depende, depende sa inyo, pwedeng pigaan ng kalamansi, kamukha to, kalamansi. Pwedeng pigaan. Yan, pwede pa, pwede na, depende sa inyo kung gusto may kalamansi, mas masarap. Yan. Suwabe mo to, lasang malasa. Mm. Sarap. The best mga boss. Malasang malasa. Mm. The best. Mm. Malasang malasa. Pagkain ng Batanggenyo, gotong Batangas.
Ako konti lang, konti lang binabaon ko, hindi naman nauubos eh.
Malasang malasa mga boss. Sarap.
Kahapon kadaming dala-dala ko eh.
Mm.
Kasi kahit mga pamilya.
Yan. Mm. Grabe. Malasang malasa mga boss. Lumasa yung sili. <laughs> Mm. The best. Malasa mga boss. Masarap.
Tatlong kilo. Ay, nagkakalahati kay tayo.
Na ano, tawag ko kasi hindi ako.
Mm.
Sabi ko sa mga pagkain hindi naman nag-aalmusal yun.
Grabe.
Yung bata na. Sabi niya, daming dala ko pa.
Ubos, Majer. Ubos. Mhm. Kanin, ubos. Ang lasa. Ayun, servisan tayo. Malasang malasa mga boss. The best. Dito, pagka pupunta kami Batangas, sikapin nyo makakain ng goto. Ang goto po eh number one din pagkain ng mga Batangueño. Saka masarap po talaga. Saka po yung lomi. Nako, sarap. Ang lomi hanggat mainit, masarap kinakain. Grabe.
Pero
Ah, mga boss, maraming salamat sa panonood at uh, salamat po sa inyong suporta. Yan. Salamat po.
Nangaka.